Guys, mga katolpage, uh, ngayon nga pala ay araw ng Biyernes ngayon, eh, ayun nga yung tinatawag na Pangilin, eh, meron kami pupuntahan uli na destinasyon na ito yung napuntahan ko na dati. Eh, wala kaming magawa ngayon, kaya balak namin pumunta ngayon, mamasyal. Siyempre, kasama na yung pagpipenitensya. Kaya ito nga pala yung kasama ko si kay Manny. Yan, kami dalawa nga lang pala yung natuloy kasi yung iba drawing eh, kaya wala. Dalawa lang tayo. Kaya guys, tara let's! Yan guys, medyo tinanghali kami ng gising kaya medyo mataas na yung sikat ng araw, pero tamang-tama lang yan, abot na abot yan sa ating pupuntahan ngayon. Guys, makikita natin guys yung nasa may dulong yun, ah, yan pala. Ito yung tower, dyan tayo pupunta. Kaya ibig sabihin nun, eh, bago pa lang tayo nag-uumpisa. Kaya tara let's! Guys, katakot-takot na hawalan ito. Parang medyo madalang na yung ah, ah, so, sumasakat dito kaya talagang kuming na kuming na yung daan. Uh, guys, wala na kapanibago. Diyos ko po. Ito yung panahon na talagang sakripisyo tayo. Talaga napakahirap ng pagsampa sa mga ganaring bundok. Talagang napakadalang pati naman natin itong gawin. Kaya di nga natin alam kung tutuloy pa tayo. Ano, makikita natin guys. Ito yung daan sa likuran yan. Yan pa yung susuungin natin papunta pa dun sa tuktok. Di pa tayo nakakasadsad eh. Kaya, whew, game tayo dyan, game. Whew, medyo nakahinga-hinga tayo mga katol page ng kauntian kasi natapos na natin yung puro ahon kanina. Kaya ngayon, puro palusong naman. Kaya medyo, whew, nakahinga-hinga ng maganda. Medyo malapit-lapit na nga pala tayo kasi natatanaw na namin yung uh, yung pinakang kubang. Nandun kasi yung pinakang paglubog falls. Kaya ibig sabihin, exciting. Yan, malapit na tayo sa mga magagandang view. Whew. Yan, makikita na natin guys. Nandito na kami sa pinakang tuktok ng Paglubog Falls. Eh, medyo papahinga muna ang ating mga tropa kasi makakaramdam tayo ng pagod yan. Maya-maya na konti para tayo magmimerienda muna ng kauntian para makapahinga. At para mamaya makikita natin guys yung paglubog, paglubog falls. Nabubulog tuloy ako. Yan, malapit na. Woo. Ha? Yan guys, nadidinig na natin guys yung lagaslas na Paglubog Falls. Ito nga pala, nakakita nga pala si Manny ng dalawang bayoko. Eh, akala niya may laman, wala pala, nakataob lang, eh, naprank, agap na agap. Kaya tara, tuloy pa tayo sa paghahanap. Siyempre, manghihingi tayo sa ating inang kaligtasan para bigyan tayo ng uh, pangulam. Kaya tara, lakad na tayo pababa. Puro pala mga nakataob, wala na laman. Aba, ay mat ay, ay, dyan na nga, dyan ang daan.
Ang mga malalamig din natin sa mga bibiyuan.
Hmm?
Malalamig.
Guys, sa tinagal-tagal ng panahon, nakarating din ulit tayo dito sa Paglubog Falls. Yan. Masasabi nga pala natin guys na wala nang ibang pumupunta dito, wala nang ibang pumapasyal. Kaya ito, ta, sulong-sulo natin yung pagbablog sa lugar na ito. Kaya masasabi naman natin na isang magandang destinasyon din ito. Eh, hindi lang masyadong napupuntahan kasi napakahirap na yung daan. Kaya ako na lang mismo yung maghahatid para sa inyo ng pasyalang ito. Yan. Huwag muna tayong umuwi.
Ay, angat po sa ang puno natin na rin, ayos na. Woo! Ha? Puno natin na rin nalagyan ng ayos na. Hmm. Ayan na, ay.
Yan. Ito nga lang guys, may malaking pagbabago dito sa ating pinuntahan ngayon. Kasi nung nakaraan, ang pasyal natin dito eh hindi pa naman ganito ang itsura. Siyempre nung nakaraang mahaba-habang tagulan eh nagkaroon dito ng landslide. Ito kasi yung lugar na pinangungunan ko dati ng Bikuyo nung panahon tag-ulan, siguro mga nakaraang taon pa, mga siguro mga mga dalawang taon pa nakalilipas, eh dito ako namimikuyo no, naparami dito nakukuha. Eh ngayon, laki na nagbago, mayroon pala ditong malaking landslide, kaya yan, medyo nawala yung ano, nawala yung ating kuhanan ng bikuyo, kaya nabawasan tuloy yung ating area. Maya punta naman tayo sa kabila para makita natin yung ano, ah, yung napakataas na pader dito, kaya makikita natin sa baba. Pero pwede naman natin kunan yan. Ah. Ayan. Yan. Ito. Ito nga pala guys, sa may baba yung kuweba. Ah, baba tayo na konti para makita natin. Woohoo! Yan, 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 yan. Yan, ito guys, oh, yan, sa baba. Yan. Mamaya doon tayo pumunta sa may baba ngayon para makita pa natin yung mga magagandang view. Kaya tara.
Ha? Oo, oh, meron yan. Ay, gawa nga ng landslide. Good na good. Napakaganda guys. Kaya tara, baba pa tayo ng kaunti yan para makita natin yung mismong bunganga ng, ah, ng kuweba. Kaya tara. Wow, yan. Ito na nga hinihintay natin guys na makita natin na magliparan yung ating mga kaibigan dito. Yan. Ito nga pala yung mga <laughs>
Kala ko lalang slide na ay.
Natakot ka man yan, oh. Yan. Ito sila. Ito nga pala yung ating uh, pasensya na po sa gambala. Uh, gusto lang po namin makita yung magandang view din eh. Uh, salamat po, salamat. Huwag muna tayong umuwi.
Parang may kanin dito yun. May dumambi ko yun.
Bakit?
Hmm. Basta. Daway lang eh.
Woohoo! Yan guys, nakaisa na tayo. Yan, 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 mapapakita natin guys. Oh. Yan. Yan. May laman, hindi tayo nasiro kaya thank you po, salamat po.
Ah, hello mga katolpage, ah, tamang ano muna tayo ngayon. Tamang pahindag muna tayo kasi kakatapos lang natin mananghali. Eh, maaga pa naman, siguro mga mag alas dose lang ng tanghali, kaya pahindag muna tayo konti, tapos mamaya diretso naman tayo mamamaybay ng ilog. At tetesting tayo maghanap ng suso, baka makakadali tayo ng mga suso diyan. May giri panlahok sa laing, may giri mga pang-ulam. So ayan.